Posible namang makontempt at maharap sa kasong obstruction of justice ang mga tauhan ng N F A na hindi makikipagtulungan sa investigasyon ng Office of the Ombudsman kaugnay ng maanumalyang bentahan ng N F A rice. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Magtatatlong linggo simula nang pumutok ang maanomalya umanong bentahan ng N F A rice, bigo pa rin ang Office of the Ombudsman na makuha ang lahat ng dokumentong kinakailangan sa ginagawa nitong investigasyon.
Sa awa ng Maykapal, hanggang ngayon hindi namin pa nakukuha. Sana basbasan kami ng N F A na maibigay sa amin. Sabi ng central office ng N F A, nasa region daw. Sabi ng region, nasa central office. Ang N C R, meron sila scanned copy. Kaya hindi ko alam sino may hawak ng dokumento. Mga warehouse receipts, filing date, price ng palay, ng bigas, kailan na-release yung bigas, ilang months na yung bigas.
Noong March seven, personal na naghain ng sabpina si Ombudsman Samuel Martires para makuha ang mga dokumento sa N F A. Babala ni Ombudsman Martires sa National Food Authority, posibleng ma-contempt at sampahan ng obstruction of justice ang mga tauhang hindi makikipagtulungan sa investigasyon ng ahensya.
In the meantime, nakuha lang namin ito sa pakikiusap, sa diplomasya. Pero kung kami matatagalan din dito sa pag-iimbestiga sa kasong ito, eh, baka humantong kami sa hindi magandang pag-uusap at gamitin namin ang aming contempt powers because the Office of the Ombudsman has contempt powers. We can charge them for obstruction of justice.
Sinasabing one hundred fifty-five thousand na sako ng N F A rice ang ibinenta ng palugi sa ilang trader. Hindi umano ito dumaan sa N F A Council at bidding sa ilalim ng administrasyon ni Suspended Administrator Roderico Bioco. one hundred forty-one na empleyado ang napatawan ng preventive suspension ng Ombudsman. Higit dalawampung kawani ng ahensya ang naabswelto. Pagsisiguro ng D A at ng Legal Counsel ang mga suspendidong tauhan ng N F A.
Pangunahing utos ngayon kay O I C Administrator Larry Lacson na makipag-coordinate fully at uh, lahat ng dokumento na kailangan ibigay at hinihingi ng Ombudsman ay ibigay agad.
They are all willing to cooperate uh, with the Ombudsman. Kasi sabi po nila, kung may, uh, kung may tatanungin sila, sasagot sila ng totoo.
Sa ngayon, sa two hundred eighty-eight na mga bodega ng N F A, seventy-nine ang nananatiling nakakandado at hindi makapag-operate matapos suspindihin ang namamahala sa mga warehouse na naiugnay sa maanumalyang bentahan ng bigas. Pinabibilis na ng D A at N F A ang paglipat ng kapangyarihan sa mga bagong taong mamamahala sa bodega.
Kaya nga yung instruction ni Secretary immediately ay maayos agad yung uh, pagpalit uh, at saka yung pag-supervise uh, doon sa bodega.
Ma, bring back to bring back to operation.
Hindi naman lahat doon sa isang area, kagaya sa Nueva Ecija, nasarado lahat yung bodega. So doon yung marami ang bodega ng uh, N F A.
So, pwede siyang mamili uh, ng palay pa rin, yung mga open natin na bodega.
Anila, bukas pa ang one hundred sixty-nine na pasilidad ng N F A. Umiikot din ang mga truck ng ahensya para bumili ng mga palay ng mga magsasaka ngayong harvest season. seventeen point two billion pesos ang pondo ng N F A para mamili ng palay. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.